Yo, what's up mga kabalogs? Update, update tayo sa bahay na bato at tindahan. Ayan. Tapos ko lang maglaba. Ayan, oh. Wow! At ito si Baby Kabalogs, oh. Ayan, oh. Nakagarahe siya dyan kasi pagod siya maghakot. Ito ang, ayan, oh, ang kabuuan ng aking, yun, ayun, oh, bahay na bato? Dati lang. Tapos sa taas, may mga tanim kaming nilagay. Eto na, let's go. Tingnan nyo. Let's go! Ngayon, akyat tayo dito sa hagdan. Dito sa labas. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Dito nilagay yung mga tanim sa ibaba. Ayan, oh. Iba-iba. Meron diyang orchids. Tapos nagbibilad ng laing para panluto. Binibilad laing. Ayan yung loob. Ito yung bintana. Ayan, tatlo solar. Ito pa, maliliit na solar. Yang Christmas light, solar din. Ayan, ah, di ba? Yan, may pinto na rin na yung hagdan, mga kabalogs. Akyat tayo sa rooftop. Ayan. Puro sampay. Nilabahan. Ito naman, yan yung tira sa tindahan. Gagawin kong sampayan dito. Yan. Ito yung view, oh, sa taas.
Sana all.
Yo, what's up mga kabagalog? Shee! O, di ba? Ayan. Tingnan nyo ang mga alaga kong kalapati. Sa English, dove. What? O, di ba? May English. Dami na sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 plus na. Meron pang egg. Sa loob, meron din. Ayun. Punta naman tayo sa tindahan. Ay, dito muna sa loob. Ayan. Baba tayo. Ayan, oh. May ibang klaseng tanim para hindi naman puro semento. Dito tayo. Ayan, may sinampay din dito. Ito ang kwarto ni Taray. Ayan, ang gulo po ng kwarto ni Taray, ni Ate Margie. Nilagyan ng mga ano sa dingding. Ayan. Ayan ba mga sapatos nila? Dito naman, <laughs> ang gulo. Kwarto ni Ate Danica. Magulo po kasi yung mga sinampay kakukuha lang yung iba. Ayan. Yan o, sa hagdan may pa-flowers at may pahalaman. Let's go!
Ayan po, yung binili kong bagong washing kasi nasira yung washing namin. Ayan, oh. Tapos dito po sa loob ng tindahan, yung tindahan po dito sa bahay na bato na pinagawa ko, puro gamit, hindi pa nalilipat dun sa tindahan. Ayan, tingnan niyo po. Ayan. Ayan po yung sa taas. Ayan yung tindahan. Wala pang takip, pero napalagyan ko na ng screen. Hindi na mapapasok. Oh, naka-reserve yan pag dumami ang tao dito. Ito po pala, yung e-bike namin na matagal nang binili. Ilang beses na nasira. Matagal na po yan e-bike binili. Ito hindi po to sa amin. Ayan, ayan yung aking malunggay. Let's go, punta tayo dun sa tindahan. What's up? Andito na tayo sa tindahan. Ayan, nabuksan ko. Ayan na yung mga patungan. Oh, pasadya. Ayan, oh. Ayan. Ayun, sarado kasi. Ayan, wala pang gumagawa ngayon. Ayan. Tara, akyat tayo. Yun, mga kasabalog. Ayan yung ibang gamit, oh. Di ba nalalagay? Ito yung ilalagay sa kisame sa taas. Ayan, nilalagyan na ng mga wiring. Naglinis ako dito kasi maalikabok. Ayan. Ayan yung aking pinto. Oh. Ew! Oh, may mga wiring na siya. Meron na rin ganito, oh, sa hagdan. Tara, akyat tayo, mga kabalogs. Yan. Oh. Diba? Diba, diba? Ayan, may bintana na. Ayan, pinalagyan ko na, kabalogs, ng bintana. Oh. Oh, diba? Diba, diba? Ayan. Dito may bintana na din. Oh. Ayan, buksan natin. Ooh. Diba? Ooh. Tingnan natin sa labas kung ano itsura. Eto ang labas. Ayan na, oh. What's up, si? May bintana na. Tanggalin ko ito, oh, diba? Ayan ako. Yo, extra. TESDA. Nag-aral ako sa TESDA. Ayan. Ayan, di pa tapos ang kisame dito, meron na. Sa labas, meron na po. Ayan. Dito, hindi pa tapos. Stop muna. Pag, ano ko, sahod ko. Dito po, meron ng pinto. Yo, ayan. Ah, di ba? May pinto na siya. May lock din sa loob. Wala pang bowl.
May bintana na din, ayun oh. Oh, <laughs> wala pang bound. May lock na. Ayan, mga wire. Hindi pa tapos. Saan tayo? Ayun. Wait lang. Yun, ayun mga kabalogs. Oh. Ayan yung harapan. Ito yung tindahan. Ayan yung harap. Oh. Yun. Diba? Ayan, oh. Ito yung likod. Ayan na po. Ito, medyo nabuli na dyan. Dito, doon pala meron pang isang butas maliit. At let's go! So ayun mga kabalogs, ang update sa ating bahay na bato at sa tindahan. Pabalik na ako dun sa bahay na bato kasi hahatid ko pa si Buboy sa school. Maghahatid ako. Lalakad ako. Ayun oh. Oh, may malunggay oh sa probinsya. May mga tanim-tanim kung saan-saan. <laughs> Hatid tayo ng school. Tapos bukas, trabaho ulit tayo. Punta naman ako ng malayong lugar sa Albay para magtrabaho. Ayun. Let's go!